Nakita na ba ulit kayo?
Hindi na po. Wala na pa rin. Wala na rin po akong balak makita yun.
O, ito lang. Kung halimbawang nanonood siya sa'yo, anong mensahe mo sa kanya?
Ah.
Tingnan mo naman yung sinayang mo.
Dito, dito pare.
Ba't nandito?
Ano meron sa gilid?
Alam mo na yan.
Oo.
Nagsayang ka ng isang ginto.
Wow! Grabe! Ginto!
O ano, J M, bumagsak confidence mo, di ba?
Oo.
Tapos si Fyang, tingin ka ng tingin kay J M, parang nagbabago yung pagtingin mo.
Tuwan-tuwa si Fyang!
Oo.
Yee!
Parang ano, nalilito na ako eh.
Di ba?
Na, sobrang na-attract na ako sa kanya.
Wait lang po ah. Wait lang po.
Nakakalimutan ko na katabi ko siya eh.
Fyang, alalahanin mo, ginto to, ha?
Wait lang po.
Oo.
Oo.
Tanso!
<laughs>
<laughs> Tumanso.
Paano, paano pag sinabi ni Fyang sa'yo na parang mas gusto kong kalabting si Kramim?
Mm.
May may mataas pa akong talent fee pag siya kano ko. Kasi di pasok sa standard po talaga yun.
Mm.
Hindi pa rin standard si Fyang sa'yo?
Grabe, choosy.
Although, although, cute po siya pero hindi po siya yung
Talaga?
Ay, kulang, ah, kulang pa sa...
okay.